Pupunta pala kami sa kabilang baryo ngayon. Dadalawin nga namin yung pamangkin ng asawa ko. At ito nga nadaanan namin, may mga tanim silang palay. Kaso maliit lang yung taniman nila. Maraming nagtatanim ng palay dito. Kaya nga lang kasi yung mga palay dito ay yung mahaba ba, yung basmati rice. Pero merong Pinay na nakapag-asawa ng Pakistani na meron silang farm. Sinubukan nilang magtanim ng palay na galing Pinas. Ay ngayon ngang anihan na ito ay aanihin. Marami ngang Pinay na natuwa dito sa Pakistan kasi nga syempre iba pa rin yung rice natin, di ba? Kahit na toyo lang ang ulam ay okay na okay na, masarap na. Eh dito kasi minsan lasang NPA, <laughs> ay NFA pala yung bigas. Tinanong ko pala bayaw ko kung ano itong mataas na bakod na to. Ang sabi niya nga sa akin ay yan daw ang pinakamalaking factory dito sa lugar namin. Gawaan siya ng bag eh. Alam mo yung bag, ayan oh, yung nakikita niyo yung, ayan na yan, yung bag na yan, oh, ganyan yung ginagawa. Samahan pala namin kanina yung biyanan kong babae, saka hipag ko, saka mga anak niya. Inihatid nga namin doon sa kamag-anak nila, na bagong panganak daw yung pinsan nila. Andito pala kasi yung isa kong hipag, kasama yung dalawang anak niya. 3 days na sila dito. Eh, sa makalawa, uuwi na sila. Kaya balak sana nga maglibot muna doon sa bagong panganak. Eh ngayon naman inaasar siya ng bayaw ko. Ang sabi nga ay doon kami pupunta sa isa. Eh <laughs> gusto rin sumama sa amin. Hindi, sabi doon ka pumunta. Tayo, nag-aasaran sila magkapatid. Kaya i-drain up lang namin doon at pupunta na nga kami dito sa kabilang barangay. Tapos pakita ko pala sa inyo itong bus na ito. Itong electro na ito. Mga electric bus yan eh. 17 piraso yan. Dito sa buong city namin, umiikot-ikot yan. Libre dyan ng babae, matanda, estudyante. Basta ang lalaki may bayad, 20 rupees o mga 4 pesos sa Pinas. Umiikot yan sa buong city na sa lugar namin. Libre, kahusay yan, no? May aircon na rin pala yan. Tapos, free wifi na rin. Ang sabi ko nga sa bayaw ko ay minsan sumakay kami dyan para ma-experience ba. At saka for the vlog. <laughs> Ang sabi nga ng bayaw ko ay sige. Sabi ko nga ay pagka free ka, sabihan mo lang ako. Pero hanggang ngayon naman hindi mo ako sinasabihan pa. Kaya minsan babanggitin ko ulit. Dumaan pala muna kami dito sa Dilpasan. Dito nga kami lagi namimili ng mga grocery, diba? Sabi nga ng bayaw ko ay dumaan muna kami dito. Bibili nga siya ng chocolate, mga candy, mga biscuit ba para sa pamangkin nga niya. Nata ko nga si Mariam, niyaya ako dito sa tindahan ng mga soft drinks para bibili rin ako ng soft drinks. Eh si Mariam, ito, nakita yung ice cream. Alam niyo na si Mariam, ice cream is life yan. Eh buti nga yung tagmumura lang ang binibili niya, yung tag 50 rupees o mga 10 pesos sa Pinas, ganun. Ayan pala mga binili ko para may iinumin nga kami dun. Ito nga Mirinda na to na 2.25 liter. Saka Coca-Cola, saka dalawang 7-Up at dalawang Coke Zero, saka itong dalawang ice cream ni Mariam. Ang binayaran ko nga dyan ay mga 180 pesos siguro. 100 lang ang pera natin. Magkano ba yan? Wait, kumuha kang lima. Sige na anak, lima lang kunin mo. 20 isa pala eh. Kumuha kang lima.
5 lang anak ha? Ano? Oh, 5 na yan. Oh, eto 100. Oh, bayaran mo. Sige na, magbayad na. Hindi dyan. Doon sa counter. Sige na, anak. Tama na. Tama na yan. Tama na lima. Halika na. Dito nga tuwan-tuwa si Mariam. Ay, lawlaw na yung salawal pala. Nakikita niyo ba yung nakatalikod na yun dun sa may, ano, ayan, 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 yung, ayan, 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 yung nakatalikod na yan. Yan yung doktor ko sa ngipin na yung dentist ko. Ano, tuwan-tuwa si Mariam, nakita. Tinuro lang sa akin ni Mariam yan. Hindi ko mapapansin yan kung di niya sa akin tinuro. Mama, ayun yung doktor mo sa ngipin, sabi niya sa akin. Nagpakarga nga muna kami dito sa Shell Station. At ang presyo nga ng gasolina ngayon ay napakamahal pala. 264 na. Ayan na naman yung bus na green. Ano, marami kasi yan, eh, 17. Tapos ito nga, oh. Ay, bagong bili ang bike nila. Sana all, ang ganda ng bike, oh. Dito pala sa village, sa barrio, kung tawagin sa atin, ay kadalasan dito ay hindi sila nag-helmet. Tapos, ang ayoko pa rito, ang bata-bata, ang bibilis magpatakbo talaga. At minsan nga makakita ka pa sa isang motor, ay lima sila. <laughs> Swerte pagka nagkasya pa anim. Kung pwede siguro ipito, ipipito pa. Eh, tuwan-tuwa talaga ako sa kanila. Nung una kong punta rito sa Pakistan, Pakistan talaga, <laughs> ano? Nung una punta ko rito sa Pakistan, ay talaga nabingi ako. Sumakit ang ulo ko. Eh, kasi nga sobrang ingay sa daan dito talaga. Iba-iba pa na may tunog ng busina nila. Meron pit, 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 pit. Meron pot, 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 pot. Meron po, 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 po. Ay, iba-iba talaga. Ang ingay nila. Tapos, ang mga tao pa naman ay kadalasan, ba't sa gitna sila ng kalsada nagchichismisan? Sa gilid sila ng kalsada nagchichismisan, yung mga lalaki. Ay, bubusinahan mo pa sila para sila tumigilid. Ay, tumigilid. Para sila gumilid. Dito rin pala yung mga babae, pag umaangkas sa motor ay ganyan. Upong birhen, <laughs> upong birhen. Upong hindi makabasag ng pinggan. Pero minsan, meron din umuupo nang nakapabukaka. Lalo na kung marami sila, kung tatlo, apat, di ba? Eh, subukan mo umupo ng upong hindi makabasag pinggan, sigurado, laglag ka. At ito naman pala pinapakita ko sa inyo, ang sabi ng bayaw ko, ay dati daw, diyan yung nagsusupply ng kuryente sa buong city namin. Pero ngayon daw hindi na kasi lumipat na ng lugar. Eh siguro ito hindi na ito gumagana, ano. Eh buti nga alam ng bayaw ko yung mga ganyan-ganyan. Eh kung asawa ko tatanungin ko, puro alang-alam yun. Hindi niya alam kasi nga matagal na yung asawa ko sa Dubai. Baka 12 years na doon. Kaya ala siyang alam sa mga pangyayari dito. Mas marami pa akong alam sa kanya, lalo na sa chismisan. <laughs> Basta mga chismisan, magaling ang bayaw ko. Sobra dahing alam nito sa chismisan. Hindi ko nang maikwento sa inyo. At kasi nga, nanonood yung mga kamag-anak nila sa akin eh. Mga kapatid. Eh malalaman na chismosa ako. Malalaman na ikinikwento ko sila sa inyo, di ba?
<laughs> Kaya sarilihin ko na lang muna, ha? Hayaan nyo, pagka ako yung na-bored, pagka hindi ko na talaga mapigilan ng pagkachismosa, ay ikukwento ko na rin sa inyo. <laughs> Hintay-hintay lang kayo, ha? Dito rin pala sa Pakistan, ay usong-uso yung ganito mga overload. <laughs> Overload ba tawag dyan? Overloaded. Basta, ito, kalabaw sa baba, tao sa taas, ganyan. O kaya yung mga truck na punong-puno ng tao, ganun, hanggang taas, eh, kahit punong-puno yan, sumasayaw-sayaw pa sila, ganun sila. Kaya nakakatuwa rin eh. Tas dito, marami rin ganyan, oh, yung naghahakot ng lupa. Ganadong-ganado naman ako, ba't hindi nalalaglag yung lupa kahit na walang harang, ano? Kahusay talaga. Madami dito yan, yung mga sakay nila overloaded na mga tubo, mga kahoy, kahit tao, ayan. <laughs> Ganyan itsura ko, nakapakat sa upuan habang nagbibideo. Parang pagkain lang, ano, overload. <laughs> Eh, Pakistan, Sindabad. Ganyan dito sa Pakistan. Pero nakakatuwa rin. Sa una nga, sabi ko sa inyo, ay maano kay, masyasyak ka, medyo minsan malulungkot ka. Ako dati medyo malulungkot. Parang, ay ganito lang ba? Ay ganyan lang ba? Pero ngayon, ay sanay na ako. Masaya na ako. Yung mga ganyan-ganyan bagay, tinatawanan ko na lang. Basta masaya ako sa totoo lang. Sa mga nag-aalala sa akin, ay kung anong buhay ko dito, ganyan, buti di ka nalulungkot, di ka natatakot. Hindi, o ayan pa, isang overload, oh. <laughs> Sabi ko sa inyo, ganyan dito, eh. Lalo na ngayon, di ba? Kasi nga, pag gusto kong gumala, nakakagala. Kahit hating gabihin kami sa galaan, okay lang kasi andito bayaw ko. Kaya sa mga nag-iisip dyan ng di maganda tungkol sa amin ng bayaw ko, huwag kayong ganyan. Hindi sa ganun sa iniisip nyo. Ako, maging masaya kayo na meron kayong kababayan na masaya rito sa Pakistan, na nakakalabas, nakakatawa ng tawang kriminal, di ba? Maging masaya na lang kayo, huwag kayo mag-isip ng negative tungkol sa akin. Dito talaga ganyan. Ang bayaw ang sasama, mabait sa'yo ang bayaw, ituturing kanyang kapatid. Talagang daig pa ang pagmamahal niyan sa tunay niyang kapatid, direrespeto kanyan, mga kapanay. Hindi dahil sa iniisip niyo na masama, hindi ganon, ha? Pati itong pupuntahan namin na pamangkin niya, lagi silang nagbi-video call, nagbo-voice call, pati ibang mga pamangkin niya. Pero walang mali siya, ganun lang talaga sila. May mga tatanong sa akin, normal ba yun na lagi magkatawagan, pamangkin lang, o sister-in-law, ganyan. Oo, okay lang yun. Parang natural lang sa kanila yun. Kasi alam nyo, sa asawa ko, yung hipag kong isa ay bilas pala, yung asawa ng kuya niya, ganun. Nagme-message din sa asawa ko yun, nagbo-voice call, gano'n, nangangamusta. Eh, ala naman sa akin yun, hindi ko pinag-iisipan ng kung ano-ano kasi nga, alam ko na ganun sila, na palagi sila nagkakamustahan, ganyan. Hanggat wala kayo nakikitang nagbabanatan. <laughs> Ay, huwag kayong mag-isip ng di maganda ba? O, eto pa si kuya. O, sumasayaw-sayaw pa siya. Ustong merong humps. Ewan ko na lang sa'yo kung saan kapulutin ba. Tuwang-tuwa nga rin ako dito kay kuya. O, sitting pretty. <laughs> Relax na relax ah. O, ganda ba ng view? Masyado nakakatingin sa akin na isa, ano, nakita niya na kasi na may chini. <laughs> Na may chinang nakasakay sa sasakyan. Kaya ganun na siya makatingin. May fish pond din pala kaming nadaanan. Dito rin pala sa lugar namin, dati merong gumawa ng ganyan. Ang lawak-lawak ng pond. Tapos shrimp naman yung inilagay nila. Eh, hindi ko na namalayan kung naani ba yung shrimp o ano. I-export daw yung shrimp na yun. Eh, sobrang lawak. Tapos may mga helicopter na dumadating, umiikot, ganyan. Ano daw yung pinakaunang pond ng shrimp na ginawa sa lugar nila. Ay sobrang daming tauhan. Ipaparinig ko sana sa inyo yung mga busina dito. Kaya nga lang ay nagsasounds pala yung bayaw ko. Hayaan nyo minsan pagka lumabas kami, sabihin ko wag muna mag-sounds. Para isa rin kayo sa sumakit ang tenga. <laughs> Karirinig ng mga busina dito. Pero ngayon ano na ako eh, sanay na. Hindi na ako nasasaktan sa mga ganyan. Hindi na sumasakit ang ulo ko. O tingnan nyo ulit itong mga upong upong hindi makabasag pinggan. O ito naman nakabukaka ito kasi nga dalawa silang angkas eh. Ako rin dati, nung bagong dating ako rito sa Pakistan, nung hindi yung nagpurgod na ako ha, kumbaga nung bumisita lang ako ng 10 days dito, dalawa na anak ko nung unang punta ko sa Pakistan eh. Nung umangkas ako sa asawa ko, nakabukaka din ako. Sabi sa akin ng hipag ko, wag daw ganun yung upo ko, yung upong mahinhin nga, ganun. Ay sabi ko, ay ayoko, sabi ko, malalaglag ako dyan. Sabi ko, dito ako sa bisaklat, sabi ko, para kapit na kapit ba? <laughs> Dati, nung 10 days lang ako dito, nagti-t-shirt pa ako dati nung pag lumalabas kami ng asawa ko, nakaangkas ako. Kaso nga pinagtitinginan ako, kaya mas better din talaga na magsuot na lang ako ng mahaba. Nakakailang din kaya pinagtitinginan. Tapos syempre, eh, liblib patong sa amin. Ano lang, te, probinsya. Pagka magsuot ka ng t-shirt dito sa labas, ay ikaw talaga naiiba. Talagang pagtitinginan ka. Kung sa mga city, sa mga big city, ganyan, ay maraming naka-t-shirt na doon. Eh dito kasi, ano pa to, liblib tong sa amin eh, probinsya to. Kaya talagang kakaiba ka pagka mag-t-shirt ka at mag-jeans dito. Medyo malayo pala itong pupuntahan namin. Sabi ng bayaw ko, ay mga 20 minutes lang daw, ando na kami. Eh ang haba na ng dinaanan natin, ano? Ang dami ko na rin kwento, hindi pa kami nakakarating. Ang sabi niya nga ay mga alas 3 daw ay makakarating na kami. Eh, mag-alas 4 na. <laughs> Andito pa rin kami. Sa bagay, dumaan pa kasi kami, nag-grocery pa kami, di ba? Namili nga siya ng pagkain para nga sa pamangkin niya, para daw pag alis na amin ay merong kakainin yung pamangkin niya. Ay dito pala, ayan, liliko na pala kami dito. Dito na nga yung iskinita ng bahay nung pamangkin niya.
Ito palang pupuntahan namin, di ba naikwento ko nung kasal na hindi ito ikinakasal, na ano to, December dapat kasal eh, naging January hanggang sa naging February. Kasi nga, yung bahay hindi pa gawa. Hanggat hindi pa kasi gawa yung bahay, ay hindi pa pumapayag yung magulang nitong pamangkin ni Adeel na ikasal. Kasi nga, nakabukod dito eh, hindi kasama yung parents. Pagka nasa trabaho yung asawa niya, siya lang mag-isa dito. O ayan, andito na pala kami. O ayan, yung gate na yan, yan ang bahay ng pupuntahan namin.
नहीं आएगा तेरे लिए।
Swimming pool ba yan, anak?
Ito si Mariam Sinipur, nice.
Ay, laki ng kalabaw. Ay, ay! Maria, Maria! Si Amar, Chacha! Ah, atrasan pa ako ni Amar. May lihim na galit yata sa akin. Ay, si...
ये
May lihim na galit yata sa akin. Naatrasan ako. Andito na pala kami sa loob. At nakita ko nga ito, oh. Nung kinasal sila, ito yung kulambo na sinabi ko sa inyo. Oh, <laughs> yun, bayaw ko. Maglalaho na yan. Nakita, nagbibideo ako yan. <laughs> Oh, para hindi lamukin ba yung bagong kasal? Hindi, joke lang. Talagang pag bagong kasal dito, bago iuwi yung babae, ay dinidesign na niyang bed ng bagong mag-asawa. Yung higaan na yan, sinasabuyan pa ng mga petals yan para pagka nahiga sila, magpupuro petal sila. <laughs> Hindi, basta dinidesign na niya ng mga bulaklak, tapos ayan nga kulambo. Hindi niya pa pala inaalis. Siguro kasi maganda naman eh, ano. At saka siguro para araw-araw honeymoon ba? At ito naman nga mga bulinggetong, ay itong upuan ang pinaglalaroan, yung maliliit na upuan na yan. Itong kay Mariam, hindi gumagalaw yan. Pero yung kay Usman, saka kay Rafe, natatagilid, umiikot. Eh, tingnan nyo naman itong pamangkin ni Adeel. Si Rafe pangalan niya. O, tingnan nyo, nagtutumuwad siya dyan. <laughs> Mamaya bali ang balakang nito. Ayan pala, naglalaro-laro muna sila dyan. At dito pala sa Pakistan, ano, tinatanong ko yung asawa ko, buntis na ba? Sabi ko. Sabi niya, ay, hindi ko alam. Ba't di mo alam? Sabi ko, tanungin mo. Mama, sabi niya, hindi ganun sa Pakistan. Hindi ka pwedeng basta-basta magtanong, buntis ka na ba? <laughs> Oo, ganun ho dito. Hindi nila pinag-uusapan ng ganyan basta-basta yan. Kahit yung, ano, yung mag-asawa, yung pag-uusapan yung kung ano-ano, hindi naman ganun dito. Alam niyo na yung, di ba sa atin sa Pinas, parang ano lang yung pag-usapan na, eh, ganun yung asawa ko, eh, ganyan asawa ko. Dito, hindi. Hindi ko sila naririnig na naggagano na mag-uusap ng ganito yung asawa ko, ganyan yung asawa ko. Basta yung masiselang usapan, hindi nila pinag-uusapan dito. Alam niyo na yung ibig ko sabihin, ha? O, pagkatapos pala namin kumain ng prutas, ay ito ang kinakain naman namin, biryani. Dito, pag unang dating mo, aalokin ka kung ano gusto mo, tea o tubig. O, mamili ka kung ano gusto mo. Pagkatapos, bibigyan kayo ng prutas. O, pagkatapos sa prutas, pagkain. Pagkatapos sa pagkain, ay ito na, dessert na. Pagkatapos niya, ay uwi na. <laughs> Kaso, namamanhid yung paa ko. <laughs> Hindi ako makatayo. Sa tagal siguro nakaupo ako, hindi ako makatayo-tayo talaga. Pagkalabas nga namin, ay eto, may nagtitinda ng, ano to, <laughs> turon.
Eh, parang akong ewan, parang mali-mali ako, ano. May nagtitinda ng mais. Ay, nakita ko nga itong kamag-anak ng dalanghita. Ay, kasarap sa asin nito. Eh, kaso nahihiya ako. Balak ko sanang humingi o bumili. Eh, kaso nahihiya ako ba? Kumbaga, tinatamaan din ako minsan ng hiya eh. Kaya pinigilan ko na lang ang sarili ko.
लगाना तेज लगाना है।
Ayan, tas kinikiskisan.
अच्छा।
Ketne? Ketne?
अरे।
Ha? <laughs> Ayaw, sabihin ko magkano. At babayaran ng asawa ng pamangkin ni Adeel. Ito, kamag-anak dalanghita ito. Sarap nito sa asin. Pwede kaya itong hingin? Pwede kaya ito hingin? Hindi kaya nakakahiya naman. Ayan ang anak ko ni hawakan mo. Shukriya. Ay, as.
नहीं, ये लो, ये लो भैया।
<laughs> Take, take, take.
Bye.
<laughs> Ayaw pabayaran, no? <laughs>